Nakasanayan na ng pamilya ni Alan na mayroong lechon sa kanilang hapag tuwing Kapaskuhan. Nagiging espesyal raw kasi ang handaan kapag mayroong lechon.
Kasi minsan-minsan naman yung kung may pagsalo-saluan bang ba, mga karamihan mga bata. Kahit hindi matikman, may makita lang, yun lang handa. Sa normal na pang-araw-araw na kainan, mabihira kang makakita ng ganyan.
Kaya isa ito sa mga balak nilang ihanda sa darating na Pasko. Pero 15 araw bago sumapit ang Kapaskuhan, matumal pa rin ang bentahan sa lechon section ng Baguio City Public Market.
Meron din kami mga orders na lechon para sa 24. Pero hindi gaya na noon dahil maganda pa rin ang bentahan. Pero ngayon medyo bumaba eh. Bumaba ang sales namin ngayon.
Halos ganito rin daw ang sitwasyon noong nakaraang taon.
Ganon din po, pero medyo nakaka-recover na rin. Pa unti-unti nakaka-recover na rin. Meron din nag-order sa amin na lechon, buo-buo. Paminsan, mayroon din mga per kilo per kilo lang.
Maliban kasi sa problema sa supply, malaking hamon rin daw sa kanila ang mga online selling ng lechon.
Pero nung wala pang online, malakas kami. Pero ngayong kalaban namin online.
Pero gayon pa man, umaasa sila na sa darating pang mga linggo bago sumapit ang Pasko ay makakabawi rin sila sa kanilang kita. Wala pa rin namang pagbabago ng presyo. Ang kada kilo nasa 700 pesos pa rin. Ang kada kilo ng ulo at paa nagkakahalaga ng 400 pesos. Ang small na buong lechon na dating naglalaro sa 5,000 hanggang 8,000 pesos, ngayon ay naging 10,000 pesos na. Ang medium nagkakahalaga ng 13,000 pesos, habang ang large ay nagkakahalaga ng 15,000 pesos. Ang jumbo size naman ay nagkakahalaga ng 20,000 pesos pataas. Pero sa paglipa na muli ng ASF sa mga karatig rehiyon, sapat pa rin daw ang supply ng baboy. Sa huling tala ng Department of Agriculture noong November 22, 369 na lugar mula sa 7 rehiyon pa rin ng bansa ang apektado ng ASF.
Kasi sa slaughter na yun eh. Kinukuha namin sa slaughter na check up na yun doon. Hindi naman nagpapalabas ng kwan doon eh, na hindi dumadaan sa doktor.
Pero posible pa rin tumaas ang presyo ng lechon sa mga susunod pang mga araw. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.